Kasaka, magandang hapon na. Binisita ko na po ang kalabaw. Nailipat ko na rin. Yan yung mga ano, kay Ka Ading Aldefonso naman yan. Garcia. Tatlo yung kanya, isang barako. So ayun, ayun yung anak ko, nakatali na. May mga tanim na eh. Pagka kasi nakawala, o saan saan pupunta yung magagala. Yan po yung mga alaga namin, mga kalabaw. Ito, ito naman yung mga baka. Medyo bumababa na tayo. Medyo lumalapit na sa dagat. Bagay, ito dagat naman to eh. Ito na ginagawa rin to eh. Ginagawang palayan din to dati. Hindi lang naaasikaso. Kaya maganda dito kikilos pagka yun may sariling motor. Mamotorin mo siya na may tubig. Kahit may tubig pa na ano. Para mamatay agad ang damo. Matataba pa naman lupa dito kasaka. Kita nyo madilim oh. Bagay, hapon na naman eh. Kaya na nga um umulan. Ambon. Yan, marami po salamat. Huwag po kayo magla- magsawang mag-like at mag-comment at mag-share. Sa mga hindi pa po nakapollow, mag-follow na po kayo kasaka. Marami po salamat. Bye-bye.